Mapasigarbuhong mipaso si Governor Edwin Cuyagovo Bahib sa iyang kurso ng Master in Management Major in Public Administration sa Philippine Christian University kon PCU sa gipahigayong commencement exercises na atong Agosto 24 sa PICC Manila. Si former Senator Emmanuel Mani Pacquiao ang nahimong guest of honor ug speaker sa mabulukon nga graduation ceremony. Kauban ni Kuya Gov nga mihatod sa iyang pagpaso ang iyang kamagwangang anak nga si Clarice nga mausab ang nagtaod sa iyang graduation pin. Sa mga pagpamulong sa gobernador, kanunay niyang ginahatagan o aton ang kamahinungdanon sa edukasyon sa pagkabot sa mga damgos kinabuhi. Luyo sa kabisi sa paghatag serbisyo sa daghang problema nga ginatubang og mga opisyal nga mga lakaw kalabot sa iyang katungdanan isip gobernador, hilom nga nagpadayon sa iyang pag si Kuya Gov Arumadugangan pa ang iyang kahanas o kahibalo isip opisyal. Mga 16 anyos human sa iyang pagtapos sa Diploma in Technical Engineering sa Japan. mipadayon sa iyang undergraduate study si Kuyagov, Gov. Aron mo sa kursong Bachelor of Science in Business Administration, Major in Human Resource Management, Gikan sa Capital University sa Cagayan de Oro na tuig 2021. Kabansab ni Kuya Gov nga migraduar sa maong graduation ceremony sa PICC ang iyang mga executive assistants nga sila Jandel Romano o Arnel Montero, apil ang pipila pa ka mga kawani sa Kapitolyo. Ana sa maong okasyon ar suporta sila Provincial Administrator Engineer Josie Jean Rabanos o Provincial Information Officer Dr. Mervin J. Suay Sa panulat ni Noel Bagyo, para sa bayan, kini si Junrey Villanueva, One Governor News.